Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Magtiayon nga malinaw namuyo sa Samal Island sa Davao del Norte ang gitigbas-patay sa miyembro sa Task Group Samal. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D.
Yes, Sara, gani tensyonado ug nagpangagot ang uh, pamilya sa mga biktima dihang uh, uh, giatubang ang uh, sospek sa buhatan sa mayor sa isla.
Uy, tugtapon mo ka. Tugtapon mo ka. Tingala mo na, murag kita niyo ka. Kuan. Pati ito ka brutal kay day, tagtag mo kayo.
Niadtong Sabado, gipresenta kang Island Garden City of Samal Mayor Lemuel Toto Reyes ang sospek sa brutal nga pagpatay sa Magtiayon sa Zone six, Barangay Villarica, Samal Island, Davao del Norte. Nagatubang usab ang sospek ug ang pamilya sa mga biktima kinsa nagpangagot sa kalagot dihang nakita ang sospek.
Gibuhat ako magulang! Na!
Yung parehas ta ako kapguda ta katuig na akong servisyo.
Ka! Ka!
Wala gyud ko kabuhat.
Pwede ba? Na!
Unsa may gitudlo sa inyo ha?
Ka!
Unsa may gitudlo sa inyo ha? Kung imo ang pamilya
Saligan ka dito! Tip ka!
Tama na, tama na yun.
Ano?
Eh, gani ko pasensya sila ha.
Ka pasensya imo nang gitantad ang
Murag dili makaon. Tao murag hayop ang ilang gibuhat. Gitadtad ang ulo pa human. Di kuan pa ang liog. Murag dili ko makadawat. Sakit kaayo nga.
Tuyo to sa akong bayaw nga didto sila nga magkuan paatbang kay para safe kunuhay layon ingato ray mabuhat.
Ang sospek aminado sa salaod kinsa miangkong lango sa ilimnong makahubog dihang gihimo ang krimen alauna sa kadlawon niadtong Biyernes, October seventeen. Sumala sa kapulisan, nasayrang on duty pagyud ang sospek anang tungura. Sukad twenty eleven, miyembro siya sa Task Group Samal nga ilawom na karon sa administrative ug operational control sa Task Force Davao. Ang girentahang balay sa Magtiayon at bangra sa Task Group Samal Patrol Base diin naka-duty ang sospek. Ang investigasyon sa kapulisan, alauna sa kadlawon niadtong Biyernes, gisulod sa sospek ang girentahang balay sa Magtiayon base sa kuha sa C C T V ug didto Way kaluoy nga gitigbas-tigbas ang duha hangtod namatay. Mayo na lang wala giapil ang ilahang dos anyos nga anak kinsa ana sa kustodiya sa C S W D O.
Sa tanaw ko, murag naibog siya kay may mga nasulti siya na mga mga indicator na na, na jud siya ano uh, pag pagtan-aw sa atong sa babae.
Pagkabalo nako, nag nag-post na ko makatag og reward na one hundred thousand para kung kinsa ang makatudlo, kung kinsa ang makadakop sa ato ang kuan para mapapaspas gyud ang investiga- investigasyon. Peaceful mo kay Samal, amo nang gina among ginaampingan nga mapadayon ang kahapsay sa atong syudad, no? So kaning mga ingon ani dili jud nato madawat ni mga ingon ani mga panghitabo.
Giistorya na ni Mayor Reyes si T F Davao Commander Sonny Marinas nga hulipan tanan ang nakaduty sa patrol base.
Pero nagpasalig mo pud ang T F nga i-pull out nila tanan ang mga tropa nila diri sa atoang isla kay ilisa nila og kanang ilaha jud ng mga kuan, kung mga regular jud mga military. Kay diri natay one hundred ka buok nga ginasweldohan sa L G U. Mao na sila mga kaan na ginatawag nato mga kuan, mga G O na sila. So siguro tungod sa kagamay lang silang training, mga six months na yata na training, i-undergo na to og proper training jud unya bago na to pasudlon, kinahanglan maka-drug test, maka-neuro jud.
This incident is, uh, we will not take it for granted. Um, alam namin na possibility may mga maraming dapat ayusin. Ginagawa namin ng paraan para ma-evaluate namin kung ano yung mga pagkukulang ng mga personnel namin and to also our systems and processes to include yung mga personal na possible problems na makikita natin para at least uh, maiwasan na natin yung ganitong insidente.
Gipailawom na sa medical legal examination ang babaeng biktima aron masayrang gihilabtan ba kini sa suspect. Double murder ang iyang atubangong kaso. Sara, magatubang ang suspect og uh, kasong double murder. Samtang ang mga daan na mga personahe nga na-assign diha sa Task Group Samal uh, Patrol Base na pull out na og nahulipan na og bag-o. Sara.
Okay, daghang salamat, John D. Esteban.